Good afternoon, everyone. Welcome to Jo Life in the Philippines. So, ano, dito ako ngayon sa isang place, back to work. At hello, Ma'am Marina. Good mo good afternoon, ma'am. So, ito na po yung uh, fence. Ito siya. So, yan ngayon. Yep. So, dito yung pagitan hanggang doon. Buti napasok yung lumboy, yung duhat. So, yan. Then dito, iba, iba din to dito. Nakatira. Iba din yung nakakuan dito. Ibang may-ari. Pag once na itong naka-fence na ito, ibig sabihin ito lang yung pagitan sa bumili. Kagaya doon sa amin. Sa second property, uh, unang property. So, meron pang mga kawayan. Yan. Hello, Ma'am Emma. At saka yung kasama mo, ma'am. God bless you. Thank you, ma'am, for your kindness and support. Generous. And thank you for your generosity, ma'am. So, thank you din pala po sa blessings na binigay mo, ma'am, sa sa ano, sa bagong church na pinatayo, sa extension na church. At thank you din sa isa din nga friend na ma mabait, si Anonymous friend. Thank you so much, ma'am, sa binigay niyo po. Malaki po yung blessing na hindi po matuluan yun doon if kung meron gawain. So now,
Nga pinabali man.
starting na. So hot today.
Tuwa mo ito labi.
Okay.
Mudag gina nga rin.
Yo, okay ra kayo?
Ha?
Nagmerienda na mo?
Ah, ganun ha.
Okay.
May gala dito.
Hello, Joy Joy. Kamusta man niya mo kung alagang makugihan?
Kay ba na kang Marcos?
No sa Marcos?
Giluba ko ng sa gabi.
Ha?
Giluba.
Unsa?
Si Marcos gidonggap ng sa gabi.
Ha? Yan, naglakad kami sa daan. Kasama ko sila mama. Pag-grocery ko muna si mama. Yun si Langlang kasama. Nandito kami sa Alturas Mall. At Jana, hello.
Hello!
Oh, so yun si Jana, you're starting to buy, uh, uh, ano, ano sa'yo, pe?
For cooking. I'm, I'm gonna buy some stuff for my cooking session.
Okay. Thank you so much, Ma'am Popoy.
Thank you, Ma'am.
Oh, sige, bili na ka. Yan si Mama, namimili din siya. Sarili niyang grocery. Nag-grocery ko siya today. Kasi wala na daw siyang uh, sabon. At ano pa yung mga gusto niya. Bibili ko siya ng, meron daw siyang bibilhin. Kaya sinamahan ko. Mahal ang mga plato dito. forty-five, ang liit lang. Ito yung plato namin dati, oh, maliit is walang price. Ayan. Ano na kaming daanan. Sarili na namin itong daan. Meron na kaming sariling road. Dito na. So, bali ito yung uh, fence na ne, fence na namin is iatras pa namin dito banda. So, diyan sa kabila, yan din kasikbit ko. Meron yung uh, ano diyan. Diyan banda ibibinta, tapos do, doon banda sa along the road, banda sa barangay. Tapos mayroon na rin tabay balon. Ayan. So bukas nag-start uh, ngayon nag-start na ang yung, yung ilang mga kasamahan na naglagay ng fence para talaga ma-kompleto na ba. Then yun. Galing kasi ako ng town, dinala ko sila mama. Then may inisikaso din kung importante. Kaya yun, ang hinintay na lang nito is yung uh, roofing. Yung So, nagsiuwian na sila.
Ika, ano lang ka?
Okay, lusot-lusot.
Ano
Bye-bye, God bless. So, ito yung isa kong kasama. Hello.
Hi.
Aha. Yan. Ang aming bunso. Si Jana, hindi na mabunso namin kasi malaki na. Then, oo. Tapos, yan. Bali na it, uh, bali ito kasi naatras lang ang uh, lugar sa amin na boundary. So, ito, ang binigay na namin ng eighty-two, eighty-two square meter. eighty-two. So, ito ang lagay, uh, daanan ng mga sasakyan. Then, dito rin sa kabila, nagbigay rin sila. Si Mama Rina. Uh-huh. Nagbigay din si Mama Rina. Hmm, ayan yung boundary niya. Papunta doon sa baba. Uh, ang tinatapos lang kasi ngayon is yung ano, tinatapos yung mga fence. Then, bali itong road na ito, bali nag, nag, ika, nagsisarahan na kasi dito eh. So, ibig sabihin, nagsara yung kabila, nagsara yung kabila, sinirado yung kabila. Pero, ito nga may daan. So, no need, I think it's no need grader na kasi kanya-kanya na lang kami ng uh, ano, trabaho para, kasi kami, pwede na, la, gusto na namin i-close yun talaga para magiging private na. Uh, lalo na sa pag uh, gabi, uh, may iwanan kasi tapos may lock din. Then dito naman, ang daanan ni Mama Irene, yung may-ari dito, binigyan din siya ng right of way. Binigyan siya ng ano ni Ma'am uh, Marina, daanan para sa sasakyan niya. So, pagdating ng araw, if kung si Mama Marina rin mag, mag ano rin siya, papasok na lang siya dyan. Dito, pwede niyang pabukbuksan dito. So, sa ngayon, wala pa siya. Um, uh, ilag, mag-ano lang muna, tama, mag, maglagyan ng fence. Or di ko rin alam kung mag-ano rin siya ng tabay. Para yung tabay namin, kadikit lang. Parang ano lang, kung sakali magpatabay din siya. Ito. Meron kaming duhat doon sa baba. Yun. Pwede yan sa lagyan ng payag-payag. So, ito na lang ang mga materials na iwan. Uh, parang kulang pa pala ito. Kailangan ko pa nang mag-order ulit. Mga kawayan na lang.
Bali, dili, ang nag, ang suki pa naman namin ito is umalis. Di ko alam saan siya pumunta. Ganyan. Ito yung sunset dito ngayon. Sa, kasi oras, ano na eh. It's already six o'clock. Yun. Yan yun ang dagat. And then, sa ngayon, gabi, sa farm muna ako matulog. Samahan ko muna ang aking darling. Tapos, medyo, uh, anuhin ko muna, asikasuhin ko din yung mga uh, trabaho ko sa Zoom buk uh, bukas. Kasi may punta kami ni Bonel. Sandali. Hello po, Sir Armando. Thank you so much, sir. God bless you. And ingat po kayo. Stay safe for, for your family. Then doon sa kabila, yan po, sa Barangay Dape, Banda. Tapos, along the road. Tapos, pag alam ko, meron tabay doon. Okay. Si uwi ang time na. Ay! Nan! Nan! Ang baranan ilang gibiyaan! Oh! Nako. Ay. Bara. Malaki na, ano ba? Steel bara. Yan, bukas, yun na naman ang tapusin nila. Kasi mas mag-order muna ako. No? Kaya punta muna ako sa farm. Samahan ko ang aking dudong. Akong helmet lang. Mm. Palihog ali. Okay.
So, tumula ni ilahang kuan.
So, yung balcony, malapit na rin matapos. Ha? Ah, tapos na pala to. Tantangan na lang ni siya na ng beam. Okay.
So now, uwian tayo muna. Thank you sa lahat po na nanonood, nagsubaybay sa aming YouTube channel. Thank you for watching. Hello po, Ma'am Los. God bless you. Ingat po kayo palagi. And Ma'am Emma, daan muna kami sa ihaw-ihaw.
Amay mo sir. Sanitan tulo?
O, ba na nami ya?
Aw, aw man.
So, yan.
Na. Way tinaeli ma'am.
Mga four.
Kuha na rin plastic, ma'am.
Ha?
Kuha na rin.
O, mana? Uh, isaw. Ang chorizo. Yung dalaga ko naguwan. Lang lang. Gusto daw niya na barbecue. Kaya sige, bibili. Bilan siya ng pera. Tulong. Tulong. Nasa banda kami sa road. Mag-aso-aso gini pirmi na imong tindahan kuya no pag moagi mi. Yan.